Hello mga Mariko, biktima rin ba kayo ng salitang lakarin na natin at malapit lang? Sa mga oras na yan nga ay naglalakad kami, papunta kami sa Nana Market dito sa Thailand. Tumigil nga kami ng bahagya dyan dahil nag-video yung tatay ko, so naki-video-video na rin nga ako. Kung may mapapansin man kayo dyan sa aking video ay normal na sa kanila magbenta ng ganyan dito sa Thailand. Kung sa atin nga sa Pinas ay bawal, sa kanila ay okay lang. Kaya naman kami pumunta dito para magtingin ng sapatos at ng mga perfume na ipapasalubong nila sa Dubai. Nag-ikot-ikot nga kami dyan sa market at may nakita siyang isang shop ng perfume. At eto namang isa kong tatay ay pumasok sa shop ng sapatusan at may nakita nga siya dyang sapatos. Eto yung nasa labas ng shop. At nakita ko nga itong si ate na nagkakamot ng kanyang lubot. Chares! Dahil nasa labas nga ako ay nagkaroon ako ng pagkakataon na mag-video-video. So, yung tatay ko nga na isa ay pumasok nga dito sa shop ng perfume na nakita namin kanina. At eto nga yung mga nasa loob ng shop. Napakaganda nga dito mga Mariko kung mapupuntahan nyo lang dito sa Thailand. Kumain nga kami dyan ng shawarma at eto kami pabalik na naman sa hotel namin. Habang naglalakad kami ay nakita ko nga yung 7-Eleven na palagi namin ginogroceryhan. Kahit nga hindi Pasko ay ang mga Christmas light at pailaw dito ay napakabongga dahil nga bar ang aming baba ng hotel. Andito na nga kami sa aming hotel at pagpasok nga ng aming room ay dumiretso na rin nga ako sa aming kwarto at niliguan ko nga diyan yung aking alaga dahil siya ay antok na antok na. So ayan, pagkatapos ko nga siyang naliguan ay nakatulog naman na agad siya. At eto nga yung nabili ko dun sa Nana Market na pinuntahan namin mga Mariko. Pero syempre hindi yan nakita ng tatay ko at isang pouch. Sa halagang 70 baht ay meron na akong damit at pouch. Dahil nga pagod ako maglakad ay natulog na rin ako dyan katabi ng aking anakis. So maraming salamat, yun lang. Bye bye. Thank you for watching mga Mariko. God bless.